Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Mas lalong ipangangamba ni Tinding kapag malaman niyang na-promote na si Rigor. Mas lalo siyang mahihirapang kalabanin ito at ipakulong. Pero porsigido si Tinding na mapanagot si Rigor sa mga kasalanan nito at mapakulong. Malalaman kasi ni Tinding na gustong patayin ni Rigor si Tanggol, kaya ang pagkakulong na lang ni Rigor ang tanging paraan para mailigtas niya si Tanggol. Kaya naman dito ay lalapit si Tinding kay Senyor Pakundo para humingi ng tulong. Abogado ang kanyang hihingiin para mapakulong ang kanyang manugang. At dahil handang tumulong si Senyor Pakundo kay Tinding, ay ibibigay niya dito ang pinakamagaling niyang abogado na si Attorney De La Cruz. Ang abogadong ito ay ang nagpalaya kay Tanggol. Kaya mas madaling mahahatulan si Lena at Rigor kapag si Attorney De La Cruz ang maging abogado ni Tinding dahil gagamitin nito ang issue sa maling paghuli ni Rigor kay Tanggol. Kaya lalabas na tiwaling pulis si Rigor. Kulungan ang bagsak ni Lena at Rigor. Kahit papaano ay matitikman ni Rigor ang promosyon bago siya makulong. Si Tinding lang pala ang puputol sa sungay ni Rigor. Matutupad na ang pangarap ni Lena na masolo si Rigor at magkaroon sila ng sariling pamilya. Dahil sa kulungan sila magmamahalan at doon na rin sila bubuo ng pamilya. Habang si Marites naman ay mapagtatanto niyang mas maganda pala ang buhay nang wala si Rigor sa kanila dahil tahimik at walang gulo. Mapagtatanto niyang si Rigor ang malas sa kanilang pamilya at hindi si Tanggol. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!